Morning mga ka-Harv, medyo one lane lang tayo dito sa may ano, sa may bridge. Kasi napabalita itong ano, bridge to Montreal, ano yan, may, may crack daw. At ngayon nire-repair pa rin nila. So kaya doble ingat dapat. So may napanood nga pala akong ano, no, itong bakasyon nung Christmas at saka New Year. Pinapanood ako sa Omni News na kababayan natin, pamilya sila, na ano, hindi maganda yung ano nangyari sa uh, isang miyembro ng pamilya nila. Panoorin po natin ito.
Trahedya ang sinapit ng isang pamilyang bagong dating sa Canada matapos atakihin sa puso ang tatay dahil umano sa hindi magandang karanasan sa kapwa kababayan. May report si Paula Saraza.
Napakabait na tao ng asawa ko. Hmm. Pasensya na kanina ko pa pinipigilan pero
Emosyonal na humarap sa Omni News si Melinda Espinosa, kararating lang sa Canada noong December ten kasama ang pamilya matapos ang nasa dalawang dekada sa Qatar. Pangarap daw ng kanyang mister na si Fabian ang magsettle sa Canada. Nakaplano na ang pagiging international student ni Melinda habang magtatrabaho naman full-time ang asawa. Pero ilang oras pa lang mula nang lumapag sa bansa, tutuldukan pala ng isang trahedya ang Canadian dream ng pamilya.
hanggang ngayon hindi ko pa siya nakikita. Alam ko parang tuwing tinitingnan ko yung pinto, parang ano, gusto ko it's a prank. Kasi wala akong proof na nakitang patay siya eh. Pero nung tinawagan ka ng coroner office ba yun, yung nag-autopsy sa kanya? Na yun nga, wala, na sa heart nga daw.
Nakilala ng pamilya ang isang kababayan sa isang Pinoy Facebook group na nag-aalok ng sundo mula airport papunta sa tutuluyang tahanan. Nasaksihan pa ng pamilya kung paano maingat na inilagay ang kanilang mga bagahe sa Ford pickup truck ng driver. Pero hindi naiwasan magduda ni Melinda sa kilos ng driver. Dalawang beses daw itong bumaba at huminto sa biyahe na tila inaayos sa mga bagahe. Nang maihatid na sila sa bahay, kulang na ng isang bagahe ang bitbit nila.
Sabi ng mister ko, hindi pa na ibababa. Sir, kulang po yung bagahe namin. Ang sagot niya, ay baka nahulog. Doon pa lang, nag-ano na ako, sabi ko, imposibleng mahulog. Ilang beses nyo na nga pong tinali, di ba? Nag-alala siguro yung mister ko. Kasi siya yung nag-impake lahat nun eh. So alam niya, mas alam niya sa akin yung laman ng, laga, ng luggage.
Kasama ang kaibigan, binalikan pa ni Fabian ang daan para hanapin ang nawawalang bagahe na naglalaman ng mahahalaga nilang dokumento. At dito na siya inatake sa puso. Binawian na ng buhay ang kababayan bago pa madala sa ospital.
Ten minutes na daw niya nire-revive yung asawa ko.
Hindi na daw bumabalik.
Halos sampung araw matapos ang insidente, hindi pa magawang maipaliwanag ni Melinda ang buong pangyayari sa kanilang apat na taong gulang na anak, habang inaalagaan din ang bunso na wala pang isang taong gulang. Panawagan niya sa driver na sumundo sa kanila.
Nakita niya ako, may dala akong anak na maliit. Hindi lang lagi siyang ninakaw mo. <clears throat> Buhay ng asawa ko.
Sinubukan ng Omni News kunin ang pahayag ng konsulado sa posibleng tulong na maibibigay sa pamilya, pero wala itong tugon bago ang broadcast. Isang GoFundMe page naman ang sinimula ng mga kaibigan ng pamilya para makatulong sa kanila.
Mahirap sa ngayon sa, sa akin, pero uunti-untiin ko kasi.
Hmm, so yun po, no? Uh, kararating lang po nila, tapos inatake po sa puso yung husband, husband niya. Uh, dahil lang po sa paghahanap ng ano, ng bagaheng nawawala. Ang parang ang ano eh pin, kumbaga ang parang suspect nga sa pagkawala ng ano ng bagahe ay yung driver na nag-pick up sa kanila sa airport. At yun nga, nakilala lang nila sa Facebook yun. Yun nga po, diba? Kasi siyempre kailangan mo ng ano eh, ng pick up dito sa Canada. Para lalo na kung D I Y ka, sabihin do it yourself. Mostly, ano, uh, kailangan mo talaga, ano, may network ka dito, may kakilala ka, para at least may mag-guide sa'yo. Ang nangyari, yung pinagtiwalaan nila sa Facebook, ayun pa yung ano, uh, kababayan po. Yun pa yung parang naging dahilan ng ano, ng trahedya na nangyari. Kasi parang sabi nung ni Missus ilang beses huminto eh ang sasakyan para i-ano, ayusin yung mga karga. Eh, ba't mo aayusin yung karga kung nasa sasakyan naman, di ba? So, kahina-hinala, kahina-hinala, kahina-hinala din naman yung ganung uh, ano ni kabayan. So nangyari, yun nga, hinanap, binalikan, binalikan nung uh, asawa kasama yung kaibigan nang hanapin nila yung ano, yung luggage sa dinaanan nila. Siguro po dahil sa pagod, sa stress, saka sa worry, baka kasi nawawalang bagahe, eh nandun yung mga mahalagang bagay, mga dokumento or mga mamahaling bagay.
Kaya po eh, binalikan nila, eh, yun po nangyari. Uh, inatake po si Kuya. Eh, ba- bakit ko po sinishare ito sa inyo, no? Ah, isa po sa mahalagang ah, bagay na dapat nyo pong ah, tatandaan pag pupunta kayo sa ibang bansa, di man po sa Canada, kahit sa ibang lugar, ay ang kalusugan nyo po, no? Hindi lang po financially na stable kayo or ah, mentally, yung health nyo rin po, ah, mahalaga po na make sure na healthy po kayo. Ang problema nga po kasi sa stroke tsaka sakit sa puso, hindi po kasi yan ano eh, walang sintomas yan eh. Ah, bibigyan ko po kayo ng example. Nung dumating ako dito sa Canada, ano, ah, first, first day, mga, ah, second day na, kinabukasan, ang sakit ng ulo ko, yan, parang, parang migraine yung tumitibok-tibok sa ulo. Pati sa may ano ko, sa may sinus. So akala ko dahil siguro sa lamig, sobrang lamig. Siguro ano na rin yun, contribution na rin yun na malamig na. Pero ano, ang nangyari, laging ano, tuwing gano'n. So ang ginagawa ko na lang, maghilamos ako ng ano, mainit na medyo maligamgam na tubig. Kasi medyo nawawala. Tsaka kapag ka-relax ako. Tapos nung lumipat na kami ng, di wala pa kaming doktor po nun eh. Wala. Mahalaga po magkaroon kayo ng doktor dito sa Canada. Eh wala pa po kaming doktor, so walang pagkakataon na magpa-check up, uh, physical, uh, annual check-up po. Nung lumipat kami ng Ontario, yung mabait naming kapitbahay, nireco-, ni-refer kami sa doktor niya at natanggap kami kasi po mahirap po makahanap ng doktor sa Ontario at saka sa Quebec. So yun po yung nangyari at nakita ni ng doktor after ano to ah, five years na mataas po yung blood pressure ko. one hundred eighty-seven over nine ninety. At uh, ayaw pumayag ng doktor na hindi ako kukuha ng uh, para sa high blood pressure na pill dahil uh, delikado yun. Tsaka syempre po ano yun eh, uh, doktor yun, tapos alam niya yung mga ganong indication. Ngayon pag pinabayaan ka, maaari silang ma makasuhan, makulong.
Dahil hindi ka, dahil parang pumayag siya na hindi ka bigyan ng ano, ng gamot. Eh, siyempre tayo sa Pilipinas, pag sinabi natin ganun, o maintenance, ayaw natin magpa-maintenance. Pero gaya nga sabi ng ibang doktor, guys, kahit si Doctor Ongko, no, sabi niya, kung binibigyan kayo ng doktor ng pampa-maintenance para sa pababaan yung blood pressure nyo, inumin niyo yun. Kasi, kasi po mangyari, maapektuhan yung ibang organs nyo. So nung una, hesitant pa ako. Pero eventually po, pumayag na rin ako. At yun nga po, no, bumaba yung ano ko, blood pressure. Ano yung nangyari? Nawala po yung ano, yung sakit ng ulo ko, yung sa sinus ko, nawala po lahat yun. So sa akin po, no, sa sarili ko lang, na-realize ko na dahil sa blood pressure na mataas, kaya sumasakit yung ano ko. Imagine niyo po, no, five years po yun, buti po hindi ako ano, inatake or na-stroke. Kasi delikado po yun. Hindi, although yun, may indication na, hindi mo na, hindi mo rin masabi na high blood, high blood ka or ano, dahil iba po yun eh. Iba yung indication. Pero malapit na po sa stroke yun. Kaya po napakahalaga na magpa-check up po tayo lagi. At laging uh, pakinggan natin yung nararamdaman ng ating ano, uh, katawan. So kung kung hindi po ako nagpa, kapagpa-check up, mahirap po. Kaya po ngayon ano, uh, uh, kumbaga binabantayan ko na yung ano, yung pagkain. Uh, nag, tinatry ko mag uh, intermittent fasting, tas bawas kanin, bawas sugar, bawas alat. Kasi puhunan din po natin yung kalusugan natin. So, yun po yung payo ko sa mga kababayan natin na papunta na rito o nagpaplanong ano, magpunta sa Canada. Alam po natin na, alam po namin na ang problema lagi ay financial, di ba? Yun ang, siyempre, pera-pera po dito sa Canada eh. Pero isipin din po natin na pag nagpunta po kayo dito, kailangan nyo rin po yung malusog na katawan. Hindi lang po pera. Kasi po, pag nagkasakit po kayo, paano na po, paano nyo po ano, tutuparin yung mga pangarap nyo po. Ganon din po sa ano, sa mga nag-i-sponsor ng mga magulang nila, no, may edad na. Dapat po i- i-consider din natin na kumuha ng insurance po dito sa, sa Canada. Dahil Marami po tayong kababayan na nangyari po ay siguro dahil sa depression, tas sa katandaan, ah, namamatay po yung mga magulang. Eh, problema po, walang, walang kinuhang insurance. Although, yeah, malaking ano po, medyo siguro mabigat, no, na expenses ang insurance. Pero po malaking tulong po pag ah, may nangyari po sa na hindi natin inaasahan. So yun po, no. Ah, hindi lang po ano, ah, financially stable dapat tayo, dapat pati yung health natin ay stable din po. So yun muna po sa umagang ito ng ah, Huwebes, January four, twenty twenty-four. Maraming salamat po and God bless.